Pasabat po ito ni Tio Boyet na naman. Hindi natin kita. Saan na? Ito na. Ayun mga aga. Ayan po. Ang laki-laki. Ayan. Oh. Ayan. Okay. Ito. Biyaya po sa aming ikalimang gabi. Susubukin na lang. Ah, mga aga, magandang umaga po. Ayun na. Maliwanag na. Ang oras natin, alas singko. Alas singko dose ng umaga. At magre-rest na po tayo ng ating mga uh, biyaya sa ating isda. Ayan. Uli na A J. At makahuli pa si Tio uli ngayong umaga. Isa. Limang isda. Ah, mga aga. Okay na. Okay na isang pong natin. Mapupuno na ang ating isang pong. Bali limang isda na po ang nandyan. Dalawa kay Tio, dalawa kay A J, isa kay Kuya Joseph. Saka ito po sa palabaran. Kumain. Ayan, ang aming palabaran, mga A J. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga nakahulog na ano, pamiwas. May yelo na, kukuha na tayo ng yelo. Yung kinainan po yung kay Tio. Palutang. Aga po. Ayan o, ang mga nylon namin. Salasalagbat na. Iba-iba na naman forma. Dito sa atin, hindi pa rin nakakatikim ng ano, talapang. Ang ating palutang, nakatulog doon. Ito kay Tio. Ano kay Kuya Jigs. Ayan, dalawa rin po nakahulog niya kay Kuya Jigs. Palutang. Bali, dalawa-dalawa tayo. Yan lang mga aga update natin sa umagang ito. Maraming salamat po. Bigyan kami ng ano, ng karagdagan dalawang isda. At yan po ay napakalaking bagay na para sa amin. Dahil ilang araw na rin po kami dito. Ilang araw na po kami sa Dagat Pasipiko. At ang aming isda lang ay limang piraso pa rin. Kaya, pero maraming salamat na rin at ano po, marami po bokya at marami ang talagang pahirap ang nakahuli. Mga tuna sa ngayon. Kaya sana ay madagdagan pa ang Ngayong umaga, ating pasibad at na lang mga aga. Hanggang dito muna at maraming salamat. Wala na.